Atin naman makakapanayam si dating punong barangay ng Tampac 1, si Kuya Effen Flameño. At aalamin natin kung ano ang naaalala niya kay Sir Edno Joson. Magandang umaga, Kuya Efren.
Magandang umaga rin po.
Matagal na po ba kayong magkakilala ni Sir Edno Joson?
Matagal na po.
Opo. Simula pa po nung
Medyo binata pa po sila, nakilala ko na sila.
binata pa.
Opo.
Opo. Paano po kayo nagkakilala ni Sir Edno?
Yun nga po, nag-aaral siya sa Manila noon. Pag bakasyon, nagbabakasyon dito sa Santa Cruz.
Opo.
Nagkikita po kami doon.
Mhm.
At yun nga, unang nakagana ng loob ko yan dahil napakabait niya. Kahit nung binata pa, mabait na yan.
So nagagawi po kayo sa Santa Cruz nung panahon na yon.
Opo. Opo.
Bakit po?
Nag-aalaga po ako ng itik na doon ko po, sa may eskwelahan ng Santa Cruz na yun, doon ko itinutulog yung itik ko noon.
Nagpapastol kayo doon.
Opo.
Opo. At doon nagkakausap kayo ni Sir Edno.
Opo.
Opo. O. Ano pa po masasabi po ninyo kay Sir Edno?
Yun nga po, hanggang sa nagkaasawa yan, naging abogado nga noon. At naasalang sa politika, yun nga po, hindi na kami nagkahiwalay. Magkasama na kami noon at bawat lakad niyan ay mga importante, eh, sinasama po ako niyan. At ika ko nga po masasabi ko na sa lahat ng politiko nakilala ko, siya ang naiba sa lahat.
Ano po yung pagkakaiba niya sa iba?
Yun nga po, ang nasabi po niya sa akin, yun nga po noon sabi niya, yung pera ng tao dapat sa tao. Yung pera ng bayan dapat sa bayan.
Ay. Opo.
Yun ang makikinabang. Walang sino mang makikinabang, kaya dapat makinabang sa pera ng kaban ng bayan ika na ibang tao lang, individual lang makikinabang.
Opo. At sa kanyang mga pahayag hinggil doon, eh, lalo po ninyo siyang hinangaan.
Opo, opo.
Opo. At ngayon, siya po ay yumao na. O, mensahe po ninyo sa kanyang pamilya.
Oo nga po. Ang mensahe po sa kanyang pamilya, eh sana po eh, kung may konti mang mga sigalot o problema, dapat magkaisa sila para sa lalo ikagaganda ng kanilang imahe ng kanilang nasirang ama. Yun po ang masasabi ko. At yun nga po, halos nagkaubos-ubos po yung tao na yan dahil sa pakikisama.
Dahil sa pakikisama po.
Opo.
Maraming salamat, Kuya Efren.
Maraming salamat din po.